Sa isang tahimik na gabi sa bayan ng Lian, Batangas, nagsimula ang lahat ng parang walang kakaiba. Si Miguel, isang mid-level na empleyado sa isang kumpanya sa Calatagan, ay bagong uwi mula sa trabaho. Pumila siya sa pintuan, hinubad ang kanyang tsinelas at inilapag sa tabi ng pintuan ng sala. Napadaan siya sa kusina para maghugas ng kamay habang ang tunog ng kumukulong pansit sa kalan ay nagmumungkahi ng hapunan. Sa loob ng kusina, nakikita niya si Luningning, ang asawa niya, na nakasuot ng paborito niyang light pink na robe na may maliliit na pattern ng bulaklak ng sampagita. Ang kanyang buhok ay maluwag na nakaayos, may ilang mga hibla na malambing na bumabalot sa gilid ng kanyang mukha. Nakasuot siya ng tsinelas na gawa sa ratan, simple ngunit elegante, habang ang telebisyon sa sala ay nagmumukmok sa likod ng mga tunog mula sa radyo, at ang pusa nilang si Mingming ay mahimbing na natutulog sa tabi ng heater. Abala si Miguel sa paghahanap ng remote control nang biglang kumatok ang pintuan. "Sino yan?" Tanong ni Luningning mula sa kusina. "Ako to," sagot ni Miguel, habang papalapit sa pintuan. Nasa harap ng pintuan si Marikit, ang matalik na kaibigan ni Luningning mula pa sa kolehiyo sa Maynila. Hindi siya yung tipong mahiyain, si Marikit ay parang bagyong may dalang saya at lakas. Palaging may hawak na bote ng alak, at kung minsan ay nagtatagal hanggang gabi dahil ayaw niyang magmaneho pa uwi. Siya ay isang babaeng may buhay na buhay na personalidad, palaging may matapang at nakakaaliw na biro na handang ipagsapalaran. "Grabe, parang bagyong dumaan." Biro ni Miguel habang bumibitaw ng ngiti at gumagalaw palayo para buksan ang pinto. "Ewan ko ba, pero ako'y bagyong totoo," natatawang sagot ni Marikit habang hinalikan si Luningning sa pisngi. "Eh ikaw, mukhang malungkot ah. Hindi ba ka pinapakain?" Ha ha ha, ngunit sa likod ng kanyang mga mata, may kakaibang tingin na tila nagkukulot ng tago. Hindi ito basta tingin lang, kundi parang may mga kuko na dumudungaw sa salamin ng kanyang kaluluwa. Hindi naman si Miguel ang madaling matunaw, pero may maliit na kislap na sumilip sa loob niya. Umupo silang tatlo sa kusina. Naghain si Luningning ng keso, mga olibo, at mga cracker habang ibinubuhos ni Marikit ang alak mula sa bote ng red wine na dala-dala niya. Nag-usap sila ng walang kahirap-hirap tungkol sa mga pangkaraniwang bagay, bakasyon, panahon, mga dagdag na kilo pagkatapos ng Pasko. Unti-unting napunta ang usapan sa mga lalaki, "O, parehas lang kayo, mga lalaki. Maski anong gawin nyo, nagpapanggap lang kayo," tawa ni Marikit. "Ikaw ba, natikman mo na lahat?" Napangiti si Miguel, hindi para mang-insulto kundi dahil sa biro. "Pwera na lang kung lasa tong alak na to, di ko makalimutan," natatawa si Luningning, ngunit napalingon si Miguel sa telebisyon na may palabas na medyo matapang para sa kanya. Ramdam niyang nilalaro sila ni Marikit, sinusubukan ang hangganan ng kanilang relasyon. Parang ang bawat tingin at bawat salita ay may kahulugan na higit pa sa normal. Nang kumuha si Miguel ng isa pang bote ng alak mula sa balkonahe, dumaan si Marikit na malapit sa kanya at bahagyang nahawakan ang kanyang tagiliran.
Hindi ito aksidente, malambing ngunit matapang. Napatingin siya sa likod ni Marikit, naka-jeans na hugis mani ang kanyang mga hita, ang buhok ay nakatali sa likod na parang gusto niyang haplusin. Sa puntong iyon, naisip ni Miguel na hindi ito ordinaryong gabi. Parang may nagbago sa hangin, sa mga ngiti, sa mga mata ni Marikit. Hindi siya ang Miguel na umuwi kanina ng umaga. Si Marikit ay hindi yung tipong klasikong maganda, pero may kakaibang dating siya. Mababa ang kanyang tangkad, medyo mataba sa tamang lugar na kahalina-hinala, may matapang na ngiti at tinig na pwedeng maghatid ng halakhak o suntok. Hindi siya nag-aantay ng pahintulot, siya'y kumikilos. Kung gusto niya ang cake, kinakain niya ito, kung gusto niya ang lalaki, hindi niya iniisip kung may asawa ito o hindi. Tuloy-tuloy ang paglapit niya, dahan-dahan, parang isang mandaragit. Nakita ito ni Miguel sa bawat tingin, sa paraan ng paghawak ni Marikit sa baso, sa pag-aayos ng kanyang buhok. Isang beses, kwento ni Luningning, muntik na raw makahuli si Marikit ng rektor sa isang sauna, sauna, hindi meeting room. Saan pa ba? Biro ni Miguel, si Marikit ay hindi pa kasal, dalawang beses na nag-live-in, isang beses muntik ng manganak pero hindi nagtagal. Hindi siya yung tipo na umiiyak o nagrereklamo. Para siyang may plano sa buhay na ang mga lalaki ay dumadaan lang, pero siya ay nananatili sa kanyang sarili. Minsan, naramdaman ni Miguel na tila naiinggit si Marikit kay Luningning, hindi sa masamang paraan, kundi parang mailihim na paghanga. Ang swerte mo naman, may totoong lalaki ka sa bahay, hindi yung tipo na nakautang sa asawa, sabi ni Marikit habang pinapanood si Luningning na naghiwa ng keso. Noong isang gabi, pagkatapos ng isang girls' night, natulog si Luningning sa kwarto habang si Miguel ay papunta sa kusina para kumuha ng tubig. Bigla siyang may narinig na hakbang sa likod. Doon nakita niya si Marikit na nakasuot lang ng kanyang t-shirt, walang bra, walang pantalon, ang t-shirt ay bahagyang tumatakip lang sa kanyang balakang. Nagulat sila pareho, "Hindi ka ba makatulog?" Mahinang tanong ni Marikit. "Gusto ko lang uminom ng tubig," sagot niya, pero si Miguel ay alam niyang hindi tubig ang gusto niya. Dumaan siya na parang hindi sinasadya, at muli ay nahawakan ang kanyang balikat. Parang kuryente ang dumaloy sa katawan ni Miguel. Hindi naman sila naghanap ng anumang bagay noon, pero hindi na siya nakatulog buong gabi dahil naisip niyang naglalaro sa kanya si Marikit, may papel siya sa larong iyon. Simula noon, tuwing dumarating si Marikit, naiipit si Miguel. Hindi niya ito sinasadya, pero ang kanyang katawan ay nagiging tense. Parang alam niyang nakaupo siya sa pulbura habang nakangiti at nakikipag-usap tungkol sa panahon, pero sa loob ay nag-aalab. Minsan, umuupo si Marikit sa tabi niya sa sofa, nakasandal at ibinabagsak ang ulo sa balikat ni Miguel na sinasabing, "Ang tigas mo, dito ako ligtas." Ngunit si Miguel ay gustong tumayo at umalis dahil hindi niya nararamdaman ang ligtas, kundi ang init na nagpapalobo ng kanyang mga balahibo. Hindi niya sinasadya, unti-unti ay nagsimula na siyang maglaro kasama ni Marikit.
Ilang segundo na mas matagal ang tingin, isang biro na may halong lambing, ilang salita na tila naglalandi, kahit na biro lang ang dahilan. Dahil kung titingnan mo ng tapat, mahirap lang maging isang kasangkapan kapag tinitigan ka ng babaeng alam ang gusto niya at alam kung paano makuha ito. Ngunit si Miguel ay naniniwala na kontrolado niya ang sitwasyon. Alam mo naman kung paano nagsisimula ang katapusan, hindi sa malakas na sigaw o pinto na sumasara, kundi sa katahimikan, sa mga walang buhay na titig habang kumakain ng hapunan. Sa mga sandaling ang asawa mo ay naglalaro ng telepono habang ikaw ay kumakain ng ginisang munggo na walang tanong kung kumusta siya, dahil alam mo ang sagot ay okay lang. Hindi sila nag-aaway, pero malamig na. Nasa kama sila, si Luningning ay nakapajama, si Miguel ay naka-shirt, may mga unan sa pagitan nila at si Mingming ay nakahiga sa tabi. Nag-aalaga lang sila kapag may bisita para ipakita na mag-asawa pa rin sila. Bukod doon, ang buhay ay isang paulit-ulit na gawain, kape sa umaga, balita sa gabi, at sex na tila ehersisyo na hindi na nagbibigay ng kasiyahan. Naisip ni Miguel na marahil ito ay dahil sa edad, trabaho, pabahay, at araw-araw na rutina. Ngunit kalaunan, napagtanto niya na hindi na nila gusto ang isa't isa. Siya ay gusto pa ang asawa niya, pero hindi na bilang babae, kundi bilang alaala, tulad ng mga bakasyon nila kung saan si Luningning ay sumasayaw na walang sapin sa paa, naka-swimsuit, at umiinom ng alak ng diretso sa bote. Ngunit ngayon, siya ay naging asawa, praktikal, matalino, ngunit nawawala ang apoy. At si Miguel, hindi niya namamalayan, ay nagsimulang maghanap ng apoy na iyon sa ibang babae. At naroon si Marikit, kabaligtaran ni Luningning, hindi nag-aalaga sa kalinisan, hindi nagsusuot ng robe, nagtatawanan ng malakas, at nagsasalita ng mga bagay na siguradong ikapupumutla ni Luningning sa gabing iyon. Habang si Luningning ay nagpunta sa bahay ng kanyang ina para tulungan sa hardin, dumalaw si Marikit. Dala niya ang bote ng alak at mga olibo. Walang paalam, pumasok siya sa bahay ni Miguel na para bang siya ang may-ari. Nakamaong siya at t-shirt lang, walang bra, at ang buhok ay nakatali sa likod. Nagbukas sila ng alak, ininom ng magkasama, at nang tanungin ni Marikit kung ano ang gusto ni Miguel, sinabi niyang tsaa lang. Ngunit may ngiting mapanukso si Marikit na nagpapahiwatig na hindi niya ito paniniwalaan. Lumapit siya kay Miguel, hinawakan ang kanyang dibdib at sinabing, "Bakit tahimik? Natatakot ka ba?" Napatigil si Miguel, tila nabigla. Ngunit sinabi ni Marikit ang totoo, "Alam kong hindi ka na nagkakaroon ng tunay na kasiyahan sa bahay. At alam ko rin na gusto mo ako, hindi ang asawa mo." Habang umiinom siya ng tsaa, dahan-dahang nilalagay ni Marikit ang dila niya sa kanyang mga labi, tila nag-aanyaya. Alam ni Miguel na hindi na ito basta pagkakaibigan. Sa puntong iyon, bumukas ang pintuan. Bumisita si Luningning, masaya, hindi alintana ang tensyon.
Ngunit sa puso ni Miguel, alam niyang nagbago na ang lahat, hindi pa tapos ang kwento. Sa dilim ng gabi, habang nakaupo sa gilid ng kama, nakahawak sa kamay ni Luningning, alam ni Miguel na ang kanilang buhay ay nasa bingit ng pagbabago. Ngunit paano nga ba nila haharapin ang bagong katotohanan? At ano ang magiging kapalaran ni Marikit sa kanilang kwento? Isang lihim ang naghihintay sa dilim, at ang susunod na kabanata ay magbubunyag. Sa paglipas ng mga araw sa bayan ng Lian, tila nagbago ang hangin sa bahay ni Miguel at Luningning. Hindi na simple ang bawat pag-uusap, bawat tingin, at bawat sandali na magkasama sila. Ang dating komportableng tahimik na gabi ay napalitan ng mga hindi maipaliwanag na tensyon, parang may laging nakabantay sa paligid na hindi nila makita, ngunit ramdam nila ang presensya. Isang araw, habang naglalakad si Miguel pauwi mula sa trabaho sa maliit na kalsada na pinalilibutan ng mga taniman ng niyog, napansin niyang may mga batang naglalaro ng tumbang preso sa gilid ng daan. Sa likod ng kanilang tawanan, napailing siya at naisip kung ganoon lang kasaya ang buhay, bakit ganito na ang pakiramdam ko ngayon? Pagdating niya sa bahay, nakita niyang abala si Luningning sa kusina. Nakamanga kulay pastel na blusa ito, may mga manikang bulaklak na sumasayaw sa tela habang siya'y gumagalaw. Ang kanyang buhok ay maluwag na nakatali sa likod, may ilang maliliit na alon na bumabagsak sa balikat. Nakasuot siya ng simpleng tsinelas na gawa sa tela, tila ba pinipilit lang maging komportable, kahit ramdam ang bigat ng pinagdadaanan. "Miguel, may luto na ako ng sinigang na baboy. Gusto mo ba ng sabaw o ulam muna?" Tanong ni Luningning na may bahagyang ngiti sa labi. "Ulam muna, para mailaban," sagot ni Miguel na may konting halakhak, pilit pinipigil ang lungkot. Habang kumakain sila, tahimik na pumailanlang ang mga salita. Parang nag-aabang ang bawat isa ng tamang sandali para magtanong, pero pareho silang natatakot sa sagot. Sa isang pagkakataon, napansin ni Miguel ang mga mata ni Luningning na tila ba may mga luha na nagkukubli sa likod ng mga ito. Nakaramdam siya ng kirot, ngunit hindi niya alam kung paano lalapitan ang usapin. Pagkatapos ng hapunan, nagpasya si Miguel na maglakad-lakad sa paligid ng kanilang barangay. Dumaan siya sa palengke, kung saan ang mga tindera ay masiglang nag-aalok ng mga gulay, isda, at mga produktong gawa sa lokal na paninda. Napatingin siya sa mga tao na abala sa kani-kanilang buhay, mga nanay na nagdadala ng anak, mga matandang nag-uusap, mga batang naglalaro ng sipa sa gilid. Doon niya naalala si Marikit. Ang alapaap ng gabi kung kailan dumalaw siya, ang init ng kanyang mga haplos, ang apoy ng kanyang tingin na hindi niya kayang takasan. Napaisip siya, saan nga ba ako patutungo? Paano ko haharapin si Luningning at paano ko haharapin ang sarili ko? Pagbalik niya sa bahay, tahimik ang lahat. Si Luningning ay nakaupo sa sala, nakatingin sa malayo, habang si Mingming ay nakahilata sa tabi ng kanyang mga paa. Siya ay nakasuot ng simpleng puting t-shirt at shorts, isang imahe ng isang babaeng pagod ngunit matatag.
Napawalang saysay ang lahat ng mga bagay sa paligid, ang mga kagamitan sa bahay, ang mga litrato sa dingding, ang lahat ay tila nagkukwento ng mga panahong masaya, ngunit ngayon ay puno ng mga tanong. Hindi naglaon, dumating si Marikit sa bahay. Dala ang isang maliit na bag na may mga paboritong tsokolate ni Luningning at isang bottle ng alak. Nakamaong siya muli, ngunit ngayon ay may kaunting pagbabago. Ang kanyang t-shirt ay mas maluwag, at ang mga hikaw sa tenga ay mas malalaki, na nagdadagdag ng isang kakaibang aura ng tapang at kagandahan. Lumapit siya kay Miguel na may ngiti, ngunit may halong pag-aalinlangan sa mga mata. "Pasensya na kung nandito ako ulit nang hindi nagpaalam," sabi niya ng may halong pabirong tono. "Alam kong mahirap ang sitwasyon, pero gusto ko lang na malaman mo, hindi ako aalis nang hindi mo ako pinag-usapan." Napailing si Miguel, hindi alam kung saan siya magsisimula. Ang puso niya ay naglalaban sa pagitan ng katapatan at tukso, ng pag-ibig at pagnanasa. "Marikit, hindi ito madali para sa akin," sagot niya na may bigat sa salita. Ngunit si Marikit ay hindi pumayag na basta na lamang mawala sa kanyang buhay. Lumapit siya, hinawakan ang kamay ni Miguel, at sa isang sandali, ang init ng kanilang mga balat ay nagtagpo sa ilalim ng malamlam na ilaw ng sala. "Hindi mo kailangang magpanggap na malakas," bulong niya. "Hindi mo kailangang mag-isa sa labanan na ito." Sa mga sandaling iyon, si Miguel ay muling nahulog sa isang mundo ng pasakit at pag-asa, ng pagkalito at pagnanasa. Alam niyang ang kanyang mga desisyon ay magbabago ng landas ng kanyang buhay. Ngunit habang ang gabi ay lumalalim, ang isang hindi inaasahang tawag mula sa isang misteryosong numero ay nagpaalab sa kanyang isipan. Isang boses ang nagsabing, "Miguel, may mga bagay kang hindi pa alam tungkol kay Marikit at hindi lahat ng ito ay para sa iyong kabutihan." Sa dilim ng gabi, habang ang ulan ay nagsisimulang bumuhos at ang mga kidlat ay nagdadala ng liwanag sa madilim na silid, si Miguel ay nanatiling nakaupo, pinipilit unawain ang mga lihim na unti-unting lumalapit sa kanya. Ano kaya ang mga lihim na taglay ni Marikit? At paano ito makakaapekto sa buhay nila ni Luningning? Ang susunod na kabanata ay magbubukas ng pinto sa mga kasinungalingan, pagtitiwala at pag-ibig na hindi pa nasusubukan. Sa pag-usad ng gabi sa bayan ng Lian, tila bumigat ang bawat sandali sa bahay ni Miguel. Hindi na maikubli ang tensyon sa hangin, parang isang bagyong palihim na papalapit, handang sumalanta sa tahimik nilang mundo. Sa loob ng maliit at maayos nilang sala, nakaupo si Luningning sa lumang sofa, nakasuot ng malambot na kulay lavandang pajama na may mga maliliit na bulaklak na tila hinabi mula sa mga alaala ng kanilang mga panahong magkasama. Ang kanyang buhok ay maluwag na bumalot sa balikat, may ilang hibla na dahan-dahang sumayaw sa bawat hinga niya.
Sa kanyang mga daliri, nakahawak ang mga sinulid ng lumang kumot na minsang nagsilbing saksi sa kanilang mga gabi ng pagtulog. Si Miguel naman ay nakatayo malapit sa bintana, nakasuot ng simpleng puting t-shirt at maong na pantalon. Ang kanyang mga mata ay nakatuon sa labas, kung saan ang mga ilaw ng poste ay naglalaro sa mga dahon ng punong niyog. Ngunit sa bawat pagtingin niya, hindi niya maalis ang mga alaala ng huling gabi, ang malambing na haplos ni Marikit, ang apoy sa kanyang mga mata, ang init ng kanyang katawan na tila nagpaalab sa bawat hibla ng laman ni Miguel. Luningning. Mahina niyang panimula, kailangan nating pag-usapan ang nangyari. Napalingon si Luningning, ang mga mata niya ay puno ng pagod at sakit na pinipigil. Alam ko, Miguel. Hindi na tayo makapagtatago pa. Parang unti-unting nawawala ang mga bagay na dati nating pinanghahawakan. Dumampi ang kanyang mga daliri sa kamay ni Miguel, na para bang sinisikap nitong iparamdam na kahit papaano, nandyan pa rin siya. Ngunit sa puso ni Miguel, may isang bahagi na naglalaban, ang bahagi na nais bumalik sa mga araw na simple lang ang kanilang pagmamahalan, at ang bahagi na nalulunod sa tukso at bagong damdamin. Hindi ako perpekto, wika niya, at siguro, ako rin ang nagkulang. Pero hindi ko gusto na mawala ka. Tumango si Luningning, ngunit ang kanyang mga mata ay naglalaman ng isang lihim na hindi niya kayang sabihin. Alam mo ba, Miguel, minsan ang pagmamahal ay parang kape. Minsan matapang, minsan mapait, pero laging kailangan para bumangon sa umaga. Pero ngayon, ang kape natin ay malamig na, at parang hindi na ito bumangon sa akin. Sa tahimik na pag-uusap na iyon, biglang tumunog ang telepono. Ang screen ay nagpapakita ng isang hindi kilalang numero. Napatingin si Miguel at unti-unting kumupas ang kanyang mukha. Halos marinig ang tibok ng kanyang puso na tumitigil saglit. Sagutin mo, wika ni Luningning ng banayad, ngunit may kakaibang tingin. Pinindot ni Miguel ang answer at isang malalim na boses ang sumalubong sa kanya. Miguel, may mga bagay tungkol kay Marikit na hindi mo pa nalalaman. Hindi lahat ng iniisip mo ay totoo. Mag-ingat ka, natunganga si Miguel, hindi makapaniwala sa narinig. Sino ka? Ano ang ibig mong sabihin, hindi ako pwedeng magsabi pa ngayon. Maghintay ka na lang sa susunod na linggo. Magkikita tayo at doon mo malalaman ang katotohanan. Nagsara ang linya, naiwan si Miguel na nakatayo, hawak pa rin ang telepono, habang ang ulan ay nagsisimulang bumuhos ng malakas sa labas. Ang mga kidlat ay nagbigay ng panandaliang liwanag sa madilim na silid, na para bang sinasabi na sa likod ng bawat liwanag ay may anino. Si Luningning ay lumapit, niyakap siya ng mahigpit, at sa mga sandaling iyon, parehong naramdaman nila ang bigat ng mga darating na pagsubok. Ngunit sa kabila ng lahat, may pag-asa pa rin na ang kanilang pagmamahalan ay magtatagal. Ngunit ano nga ba ang itinatago ni Marikit? Ano ang lihim na maaaring makasira sa kanilang mundo? At sino ba ang taong iyon na biglang lumitaw, dala ang babala sa dilim? Ang susunod na kabanata ay magbubunyag ng mga sagot, ngunit tiyak na hindi ito magiging madali para kay Miguel at Luningning.
Sa gitna ng pag-ulan, isang lihim ang unti-unting bumubukas, at ang buhay nila ay hindi na muling magiging pareho. Sa sumunod na linggo, ang araw sa Lian ay tila nagbabadya ng pagbabago. Ang araw ay sumilip sa likod ng mga ulap, ang hangin ay may bahagyang lamig na kakaiba sa karaniwan nilang klima. Sa maliit na kapehan sa may kanto ng plaza, nagkita sina Miguel at ang misteryosong tumawag sa kanya. Ang lalaking nasa kalagitnaan ng edad, may maikling buhok na unti-unting pumuputi sa gilid, at nakasuot ng simpleng polo at maong, ay may hawak na tasa ng kape habang nakatitig ng seryoso kay Miguel. "Hindi ko nais na ganito ang unang pagkikita natin," wika ng lalaki, "pero kailangan mong malaman ang totoo tungkol kay Marikit." Napatingin si Miguel, ang mga kamay niya ay bahagyang nanginginig. "Ano ba ang hindi ko alam? Bakit mo ako tinawagan?" Huminga ng malalim ang lalaki bago nagpatuloy. "Si Marikit, hindi lang siya basta kaibigan ng asawa mo. May mga taong nagbabantay sa kanya dahil sa mga desisyong ginawa niya noon, mga bagay na maaaring makasira sa buhay niyo." Napakulay ang mukha ni Miguel. "Ano nang ibig mong sabihin? Anong klaseng desisyon?" "Hindi ko pwedeng ilahad lahat dito," sagot ng lalaki. "Pero may mga tao siyang nasaktan, mga bagay na hindi pa nakikita. Kailangan mong maging maingat. Huwag mong hayaang malunod ang buhay mo sa mga pagkakamali ng iba." Naisip ni Miguel ang mga gabing kasama niya si Marikit, ang mga halakhak, ang mga titig, ang init ng kanyang presensya. Ngunit ngayon, tila isang dilim ang bumabalot sa mga alaala. "Paano ako makakapagtiwala?" Tanong ni Miguel na may halong panghihina. "Tiwala? Yan ay ibibigay sa mga gawa, hindi sa salita. Mag-ingat ka, Miguel. Hindi lahat ng kinakasama mo ay para sa iyong kabutihan." Nagpaalam ang lalaki, iniwan si Miguel na nakaupo sa tabi ng kapehan, nakatingin sa malayo. Ang mga tao sa paligid ay abala sa kani-kanilang gawain, ngunit sa mundo ni Miguel, tila nag-iba ang lahat. Pagbalik niya sa bahay, sinalubong siya ng malamig na titig ni Luningning. "Kumusta ang lakad mo?" Tanong nito na may halong pag-aalala at pagdududa. "May mga bagay akong nalaman," sagot ni Miguel, "mga bagay na magpapabago sa lahat ng alam natin." Napatingin si Luningning, ang kanyang mga mata ay parang may lihim ding gustong ipahayag. Ngunit bago pa man siya makapagsalita, kumatok muli ang pintuan. Si Marikit ang pumasok, dala ang isang maliit na kahon na tila regalo. Nakasuot siya ng itim na blusa na bahagyang sumasayaw sa kanyang mga balikat, at maong na pantalon na hugis-hugis sa kanyang mga hita. Ang kanyang buhok ay maluwag, medyo kulot sa dulo, na nagbibigay ng dagdag na seksing aura na hindi mapigil ni Miguel na pansinin. "Pasensya na kung ginulo ko ang gabi niyo," wika ni Marikit, "pero kailangan nating mag-usap ng seryoso." Nagkatinginan silang tatlo, puno ng tensyon at hindi masabi ang mga salitang gusto nilang iparating.
Ang hangin sa loob ng bahay ay tila naglalaho, nagiging mabigat at mahirap huminga. "Marikit," panimula ni Miguel, "ano ba talaga ang nangyayari? Anong mga sikreto ang itinatago mo?" Ngumiti si Marikit, ngunit ang kanyang mga mata ay may kakaibang ningning, isang halo ng tapang at misteryo. "Hindi lahat ng nakikita mo ay totoo, Miguel. At hindi lahat ng naririnig mo ay dapat paniwalaan mo." Sa sandaling iyon, parang bumagsak ang mga hadlang sa pagitan nila. Ang mga salita ay naging armas, ang mga titig ay naging sandata, at ang mga damdamin ay naglaban sa isang digmaan na walang malinaw na panalo. Ngunit sa likod ng lahat ng ito, may isang lihim na naghihintay na mabunyag, isang katotohanan na magpapabago sa lahat. Isang lihim na, kapag nalaman, ay maglalagay ng lahat sa panganib at maghahatid ng isang bagyong hindi nila inaasahan. Ang kanilang kwento ay hindi pa tapos. Sa bawat hakbang na kanilang tatahakin, ay mas lalalim ang mga tanong at mas magiging matindi ang mga laban. Ano nga ba ang lihim ni Marikit? At hanggang saan ang kayang tiisin ni Miguel para sa pag-ibig at katotohanan? Sa paglapit ng dapit hapon sa bayan ng Lian, ang tahanan ni Miguel ay nagmistulang entablado ng isang palabas na puno ng tensyon at lihim. Nakatayo si Miguel sa gitna ng sala, ang mga mata ay nakatuon kay Marikit na para bang isang apoy na hindi mapipigil. Nakaitim na blusa si Marikit na bahagyang sumasayaw sa kanyang balikat sa bawat galaw, habang ang kanyang maong ay hugis-hugis sa mga hita na nagdudulot ng kakaibang alindog na mahirap ipaliwanag. Ang kanyang kulot na buhok ay maluwag na bumabagsak sa likod, nagbibigay ng isang aura ng misteryo at lakas. "Hindi lahat na nakikita mo ang totoo, Miguel," wika ni Marikit, ang tinig ay malambing ngunit may halong matinding pagtitiyak. "May mga bagay na kailangang itago para sa ikabubuti ng lahat." Napatingin si Miguel, ang puso ay naglalaro sa pagitan ng pagdududa at pagnanasa. "Kung may itinatago ka, kailangan mong sabihin sa akin. Hindi ako pwedeng magpatuloy sa ganitong limbo." Lumapit si Marikit, ang kanyang mga daliri ay dahan-dahang humawak sa braso ni Miguel, ang init ng kanyang balat ay agad na pumuno sa isip at puso nito. "Hindi ito tungkol sa kung sino ang tama o mali. Ito ay tungkol sa kung paano tayo magtatagumpay sa gitna ng unos." Sa kabila ng init ng kanilang paglapit, naramdaman ni Miguel ang isang lamig sa kanyang puso, isang babala na hindi niya maintindihan. Sa sandaling iyon, pumasok si Luningning sa silid, ang kanyang mga mata ay puno ng katanungan at sakit. Nakapastel na damit siya, ang kanyang buhok ay nakaayos ng simple, ngunit elegante, tila handang harapin ang anumang hamon. "Anong nangyayari dito?" Tanong ni Luningning, nanginginig ang tinig. Napalingon si Miguel, ang mga mata ay puno ng pagkalito at pagkakasala. "Hindi ko rin alam kung saan tayo patungo, Luningning. Pero kailangan nating malaman ang lahat." Ang tatlo ay nagtagpo sa gitna ng silid, bawat isa ay may kanya-kanyang lihim at takot.
Ang mga salita ay hindi sapat upang ilarawan ang bigat ng kanilang mga damdamin. Ngunit sa likod ng lahat ng ito, may isang anino na dahan-dahang lumalapit, isang lihim na maaaring sumira sa lahat ng kanilang pinagsamahan. Sa gabing iyon, habang ang ulan ay patuloy na bumubuhos sa labas, ang tahanan ay naging saksi sa isang paglalaban ng puso at isip, ng katotohanan at kasinungalingan. At sa dulo ng gabi, isang desisyon ang kailangang gawin, isang desisyon na magbabago ng landas ng kanilang mga buhay. Ngunit bago matapos ang gabi, isang text message ang dumating sa telepono ni Miguel. Ito ay mula sa isang hindi kilalang numero, "Hindi mo pa alam ang buong kwento. Maghanda ka na." Ang mga salita ay nag-iwan ng isang malamig na panginginig sa kanyang katawan. Ang kwento ni Miguel, Luningning at Marikit ay hindi pa tapos. Ang susunod na kabanata ay magdadala sa kanila sa isang landas na puno ng panganib, pag-ibig at pagtataksil. Ano kaya ang susunod na hakbang? At handa ba silang harapin ang mga lihim ng nakaraan?